Matapos ang Media Day, balik ensayo na ang Los Angeles Lakers para simulan ang kanilang journey sa bagong NBA season. At sa unang pagkakataon ngayong taon, nakunan ng kamera ang ilang eksena mula sa practice na nagbigay ng malinaw na larawan kung anong direksyon ang tatahakin ng koponan.
Pinakaunang pumukaw ng pansin ay si Deandre Ayton. Sa scrimmage drills, ipinakita niya ang kanyang dominance sa low post. Ilang beses siyang nag-post up laban sa depensa, gumamit ng malinis na footwork, at nagtapos gamit ang kanyang soft touch malapit sa ring. Dito makikita na gagawin siyang pangunahing opsyon ng Lakers sa half-court sets, lalo na kung kinakailangan ng sigurado at efficient scoring sa loob. Bukod sa kanyang post presence, nagpakita rin si Ayton ng bagong aspeto ng laro. Sa shooting drills, umangat ang kumpiyansa niya sa pagpapatira mula sa mid-range at kahit sa three-point area. Makikita na seryoso ang kanyang intensyon na maging mas versatile na big man, handang sumabay sa modernong laro ng NBA.